Hello mga lods, pobreng Italyano po uli, pag-usapan nga natin ang sinabi ni dating Pangulong Duterte nang tanungin sa kanyang press conference after niyang dumalo sa Senado, may nagtanong sa kanya na totoo ba nakasama sa narcotic list si Pangulong Bongbong Marcos, nahiyawan mga tao, pero bigla natahimik nang sabihin niyan hindi o wala sa listahan, o ano na Mister Morales, Maharlika, Cathy, Harry Roque, mga Didilis, at mga eighty eighty wag niyong sabihin sinungaling din ang poon nyo kung hindi pa kayo naniniwala sa sinabi niya, obvious naman ayaw niyo sagot niya kasi walang nagpost para e-content, hindi ba kayo halata mga vloggers na mga eighty eighty, kaya ito panoorin natin ang video para malaman nyo naman sagot ni poon nyo.
Ang ayaw ko lang. Alam mo ba yung mga kidnapper? Pag kinidnap ninyo isang tao at pinatay ninyo, kung malaman ko kung saan ka nakatira, saan ko, kikidnapin ko yung isang anak mo at apo ko yan. Itago ko dyan sa tapon ko sa
Once and for all, can we hear it from you? Nasa, pang nasa narco list po ba ang pangalan ng Marcos Junior nung panahon na ito ay lumanding sa inyong table?
Wala. Wala. Wala actually. Hindi naman ako, wala man ako, hindi man masyado kami kilala niya. No? Kaya kung nandyan yung pangalan niya, I would not voice a lie in public. At saka kung nandoon yung pangalan niya, si, isasabi ko talaga, yung, yung pangalan mo nandyan. If I name one, I name all. Binasa ko eh. So wala naka-eskapo doon. Bakit ako mag... Wala, wala, wala. In fairness to the president, wala.
Oh my God! Wow!